Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay espesyal nga ang araw na yon para kay Miss Reychelle pati na rin sa kanyang pamilya. Sapagkat nung araw na yon ay ititreat ni Miss Reychelle ang kanyang pamilya pati na rin ng mga tao na talaga namang sumuporta sa kanya dahil first sweldo niya sa kanyang YouTube channel. Kaya naman makikita natin kung gaano naging mapagbigay dito si Miss Reychelle sapagkat hindi niya kinakalimutan ang mga taong tumutulong sa kanya noon at ngayon ay babawi naman siya.
Bonding kami ng family. Kasama sila Tita Lorne, Kuya Brox, sila Tita Mabel, sila Papa. Ayan. Dahil ngayon po ay isi-celebrate natin ang ating first sahod sa YouTube. Ay, kasama natin si Ali, si Aan. Ay,
Kakaway pa nga ako eh.
sila. Gaganda. Ayan, si Lola. Si Papa. Tsaka si Ali. Papa.
Kaway.
Tapos andyan si Tita Red, si Tita Lorne, si Althea andun sa ano.
Kaway. Ate Lorne, kaway. Ay, kaway daw.
Ayan.
Shout out! Shout out! Si Althea nandito.
Si Ian.
Salamat, Langga. Ayan, thank you, Langga. May pa-blow out sa atin si Langga.
You're welcome po. DW na po tayo. Ano na po sila dito sa sentro. Sila Tariray Vlogs.
Kala ko naman nakaharap sa atin. <laughs>
So, ayun, nandito na kami. Sa Ate May. Ayun pala. Oh. So, ayan, nandito na po kami. Uy! Hi!
Blessed ta.
Di man kaya si Maria.
<laughs>
Laki na attorney ako naglalaba. Ngayon? Oo. Kaya parang sabi ko, ano, Kumaano na lang ako.
Ako dito. Oh. Nung order?
22 lahat. Tito, 22 lahat.
Ilan na ba tayo? Sobra yata ang 22? Lima yata sila. Sila Nate, kasama.
Ilan tayo? 1.
Ayun, mag-order na po kami. Shout out po. For the same. Mag-order na si Ajeri. Ay, si Ajeri. Si Ate Reychelle.
Pumunta nga noon sa isang restaurant si Miss Reychelle pati na rin ang kanyang pamilya nang sa ganon ay maitreat ni Miss Reychelle ang mga ito. Napakaraming pagkain nga ang kanilang binili at kitang-kita natin kung gaano bumabawi si Miss Reychelle sa kanyang pamilya. Maraming natuwa na fans sapagkat parang dati ay si Miss Reychelle lamang daw ang nililibre, ngunit ngayon na nakakasahod na siya sa YouTube ay nalilibre niya pa ang buong pamilya na, pati na rin ang mga tumulong na tao sa kanya.
<laughs> Naalala ko ginagawa ko yung alikansya. Oh. Beb, Beb, naalala mo yung ano, yung may mga ganyan, may mga takip ta, bulod pa kita ka ito, mayo pa kita ano.
Akala ko mahal ito dapat, nilalagyan ko pati ito, binabaon ko pa rin.
<laughs>
Eh, nilalagyan ko nga ito, ano, pag nabahay-bahayan, luto-luto.
Nangihinayang nga niya ko yan, yung dati. Pinupulot pa nga yan namin sa basuran eh, kasi ang gaganda. Mukhang ayos pa. Ako din.
Isa pa.
Sila Kuya Nate. <laughs> Ayan, grabe. Busog po tayo ngayon. Ayan, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat. Salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta. Ayan, thank you so much po. Kinain ko na lang po. Ay, kinain ko na lang po. I mean, lahat po ng mga taong nakasuporta po sa akin, ikinain ko na lang po kayo. Ako na po ang kakain para sa inyo. <laughs> Kaya salamat po. Thank you so much po. Ayan, langga. Ako nang kakain. Ako na kakain. Ako na ang bahalang kumain ng pagkain mo dito. Kahit di ka nakapunta, salamat pa rin. Thank you so much pa rin sa inyo. Thank you. And syempre, salamat din po sa buong Team Kalingap. Syempre kay La Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab. And syempre kay Kuya Vincent. Maraming salamat po, Kuya Vincent. Syempre sa mga taong patuloy na naniniwala at sumusuporta po sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you so much po. Hindi ko po ito makakamtam kung wala po kayong lahat. Kaya thank you so much po. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Tara, at pupunta na po tayo ng ano. Hindi ko na po alam kung saan ang next namin venue. Kung saan po ang next naming ano, pupuntahan ulit. Kasi mapunta-punta po kami sa ano, mabanding, gala-gala, celebration.
Ano, yun lang masasabi mo? Makilaksan.
Ano, basta, ano, gawin mo lang yung mga bagay na ginagawa mo. Alam mong, ikakaano mo, ikakaunlad mo ngayon na. Tapos, keep safe always.
O, makinig ka sa ate, mas panganay yan sa'yo, di ba?
Ganun, basta, ano, as long as wala ka naman tinatapakang tao, gawin mo lang yung kaya mong gawin para sa pamilya mo. Isipin mo kung pamilya mo, hindi yung mga sinasabi nila sa'yo.
Hanggang alam mong wala kang ginagawang mali at masama, tuloy mo lang, huwag kang magpapapigil.
Ganun.
<laughs>
Basta ganun.
Kaya nga.
Yun, ganun lang. Hayaan mo sila, yung ibang tao, wala naman ibang, basta na yun.
Saka ano, hindi mo naman yung ginagawa para sa kanila eh. Ginagawa mo yun para sa pamilya mo. Yun yung purpose mo.
Saka sa mga taong naniniwala sa kanya.
Kaya hindi mo sila baliwala.
Hindi lang basta-basta nanlibre si Miss Reychelle nung araw na yon. Pinakita niya rin na talaga namang bumabawi siya sa ibang tao dahil kung dati siya ang natulungan, ngayon ay siya naman ang tutulong. Namigay nga siya ng pera sa mga tao doon, lalong-lalo na sa mga taong sumuporta sa kanya simula day 1. At yung mga bata, binibigyan niya ng 500 pesos at yung iba namang mga tao doon ay binigyan niya rin ng 1K.
Grabe nga't napakagalante nga ni Miss Reychelle at pinapakita niya talaga na nagiging mapagbigay din siya sa kanyang kapwa.
Beb!
Wow naman! Ay, namimigay si Ate Reychelle. Ayan, oh.
Beb, dito!
Oh, Zia! Zia! Nasa Zia? Oh, dali.
Wala, ang bilis. <laughs> So, ang sasabihin?
Uy, Billy. Sabihin mo kay, ano, kay Ate Reychelle. Ano sabihin mo?
Thank you!
Thank you daw, Ate Reychelle.
Ikaw, Kuya Nate!
Kuya Nate, sabihin mo. Thank you daw. Namimigay si Ate Reychelle. Oh. Hoy, kay Lola daw, tsaka kay Lolo. Lola! Ayan, Lola. Meron din daw si Lola.
Si Lolo!
O, kay Lolo daw, kay Lolo. Ang bait ni Ate Reychelle. Ate, kay Lolo daw. O, namimigay si Ate Reychelle.
Wala na nang natira sa bag kong maganda.
Si Kuya Ren, Kuya Lolo.
Ay, grabe!
Ay, grabe naman. Ano, Reychelle, ipapapray ko to. Hindi ko to gagastos eh.
Ay, grabe. <laughs> Pina-frame.
Ano kasi ma'am yan eh, first salary niya yan eh.
Kasi first salary to ni Reychelle eh.
Oo. Paakyatan, ma'am.
Oo, hindi ko to gagastusin.
Paakyatan.
Papapray ko.
Paano ba yan? Hindi mo din yan gagastusin.
Ipa-frame mo yan.
Paakyatan mo yan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Nag-iisa. Pag andyan ka na.